At ito na nga ang ating Insta360 X3. Okay? So, mag-unbox tayo ngayon ng ating X3 action camera. Ang nakuha nating package or bundle ay yung standalone lang. Okay? Kasi ito, depende doon sa dealers or sellers, no? May mga iba't ibang bundles ito. Kagaya ng motorcycle, get set bundle, bullet time, bike bundle, at kung ano-ano pa. Okay, so yun, may mga kasamang accessories. Ito, wala pong kasamang accessories. So kaya sa lahat ng bundles, ito yung pinakamura. Although hindi mura <laughs> yung camera, no? Pero doon sa mga bundles na yun, ito yung pinakamura kasi nga wala siyang kasamang mga accessories. Okay? So ito ay nabili ko sa halagang 25,890. Okay? Sa isang seller na nagbebenta ng mga camera. Okay? So ngayon, i-unbox natin itong ating action cam. Yan na natin yung kanyang box, no? Sa harap, makikita natin yung picture niya na naka-submerge sa tubig. So, ibig sabihin itong camera na to, right out of the box, siya ay waterproof, no? Up to 33 feet. Okay? So, ayan. Now, tingnan natin sa left side, may pictures, no? Pwedeng gamitin pang selfie kung meron kayong selfie stick. Pwedeng i-mount sa bike, sa surfboard, sa motorcycle, sa ski. Okay? So, yan yung iba't ibang pwede niyong paggamitan nitong action camera na ito. Now, sa right side, nandito yung mga features niya, such as yung resolution niya. Max resolution is 5.7K, I mean, right? So, yan yung max resolution. And then, may 4K single lens mode. So, although siya ay 360 camera, pwedeng gamitin siya na traditional action camera na isang lens lang, no? Isang side lang ng lens yung kanyang gamitin. Pag magte-take ng pictures, pwede rin ito. Ang max resolution ay 72 megapixels. So, mataas na yan, no? Then, meron din tong active HDR. Maganda itong gamitin doon sa mga situations wherein merong part na napakaliwanag at may part na medyo madilim. Okay? So, okay yan. And then, meron siyang, pwede siyang gamitan ng invisible selfie stick. So, ibig sabihin kung meron kayong selfie stick, well, itong bundle na to wala, ano? So, bumili tayo ng separate. Okay? So, yung selfie stick na yun, hindi makikita doon sa tinitake nyong videos, no? So, yun. And then, may stabilization to, flow state stabilization. Maganda yung stabilization nito. Isa sa mga nagustuhan ko. And then, meron siyang 360 horizon lock.
At yun nga nabanggit natin, waterproof to up to 10 meters or 33 feet. Okay? Pwede rin itong makontrol through voice. So may voice control siya. At last ay meron siyang AI-powered editing. Later on na natin ano sa inyo kung paano gamitin to yung kanyang app. Okay? Sa taas, yung pangalan lang, ang logo, no? Yung Insta360, ganun din sa baba. Now, sa likod, okay, so pinapakita dito kung ano yung laman ng box. Unang-una, syempre yung unit natin. And then, meron siyang kasamang charging cable na Type-C. May protective pouch siya, importante ito. Kasi itong camera na to, yung kanyang lenses ay protruding, no? Exposed. And then, meron din siyang lens cloth cleaner. Buksan na natin. Okay. Taran, taran. Okay. So, unang bubungad sa atin, yung mismong unit. Pero, maya-maya na yan. Tingnan natin kung mahuhugot natin itong box. So, may kasama siyang isa pang box. Tabi muna natin to. So, tingnan natin kung ano yung mga nasa loob nitong box na ito. Una ay yung kanyang, ito na yung kanyang charging cable, Type-C. Yes, Type-C. USB A to C. Okay. May <laughs> silica gel. Alright, so ano pa? Yung kanyang quick start guide, warranty guide, safety guidelines, and so on. Manual niya. Alright, so ano pa? Yung kanyang pouch, no? Yung protective pouch. So dito nyo to ilalagay kung hindi ginagamit. Okay, yung kanyang pouch. Ganda, no? Makapal, oh. And then, ayun, may sticker. May sticker siyang kasama, dalawa, no? At yung kanyang cleaning cloth, no? Kung madudumihan yung lens, meron pang linis. So, yan yung mga kasama dito sa box ng ating action cam at yung mismong unit. Yun, medyo mabigat, ano? Tignan natin. Yan. Lahat makasama sa ayan.